This special programming is dedicated to all Filipino children, young and old, and their loving parents, because education and reading are passports to countless adventures. GMA Pinoy TV Originals presents.
Welcome to Pinoy Aklatan, Filipino Stories for Kids. Ngayong araw, samahan niyo ako magbasa ng isang kwentong kapupulutan ng aral. Ang kwento ng Ang Manok at Ang Uwak. Simulan na natin. One bright sunny morning, lumipad ang uwak na si Russell papunta sa kaibigan niya na si Henny. Hello, BFF! May dala akong pasalubong para sa iyong mga chikiting. Hello din sa'yo, Russell. Oh, mga bata, nandito na ang Tito Russell niyo. Tito Russell! Tito Russell! Tito Russell! Masayang lumapit ang mga sisiw para kunin ang kanilang mga treats. Inilapag ni Russell ang kanyang mga dalang worms para kay Chiki, Peewee at Queenie. Hirit ni Chiki, "Sa akin ang star worms!" Si Peewee naman, "Sa akin ang gummy worms." At si Queenie, "Sa akin ang chocolate worms!" Pagkatapos ng merienda, niyaya ng tatlo ang kanilang Tito Russell para maglaro. Tito Russell! Laro po tayo ng tagu-taguan! Oo ba, Chiki? O, bibilang ako hanggang 10. Magtago kayo ng mabuti, ha? Dali! Magtago na tayo! Takbo na! Bilis, bilis! 1, 2, 3, 4, 5. Dali-daling naghanap ng matataguan ang tatlong sisiw. Sa likod ng puno, sa likod ng bakod, sa likod ng hagdanan. Habang pinagmamasdan ni Henny ang kulitan ng kanyang mga anak kasama ang matalik niyang kaibigan, sa ilalim ng sikat ng araw, napansin niya na parang may kumikislap na singsing ni Russell. Kaya naman, nilapitan niya ito. Friend, ang ganda naman ng singsing mo. Pwede ko bang sukatin? Sure! Suotin mo muna at kunin ko na lang bukas. Naisip ni Henny na bagay sa kanyang bagong damit ang kulay ng singsing. Kinabukasan, suot ang kanyang bagong damit. Rumampa si Henny at kumaway-kaway sa lahat ng makasalubong niya para ibida din ang suot niyang singsing. Kaya naman, pinagchismisan tuloy siya ng mga kapitbahay dahil sa kanyang pagyayabang.
Ang ganda naman ng singsing mo! Mukhang mamahalin. Saan mo nabili yan? Pinahiram ito sa akin ng BFF ko na si Russell. Sabay taas ng kanyang daliri para ipakita ang batong nanginingning tuwing tinatamaan ng araw. Bakit ka nanghiram? Masama yan eh. Saka hindi naman yan sa'yo. At bakit ka nakikipagkaibigan sa uwak? Hindi siya nababagay sa katulad natin. Tanggalin mo yung singsing na yan at itapon mo. Biglang napahiya si Henny at dali-daling lumakad papalayo sa mga kapitbahay. Sa tindi ng sama ng loob, ibinato niya ang singsing sa tabi ng kalsada. Kinabukasan, napansin agad ni Russell na hindi na suot ni Henny ang singsing. Henny, nasaan ang singsing ko? Ewan ko. Naglalakad lang ako at hindi ko napansin na wala na pala sa daliri ko. Baka nahulog sa daan. Maluwag din kasi. Alam ni Russell na nagsisinungaling si Henny. Sigurado, kaya mo yun tinapon dahil ayaw mo kong maging kaibigan. Hanapin mo yun at ibalik siya sa akin. Dahil kung hindi, kukunin ko isa-isa ang mga anak mo at lilipad kami dun palayo. Dahil sa takot, buong araw nagkukutkot ng lupa si Henny para hanapin ang mga tinapong singsing. Pati mga kapitbahay na manok, tumulong na rin sa paghahanap. Pero hindi pa rin nila ito makita. Hanggang sa may naisip siyang paraan. At nilapitan niya na lang ang kaibigan. Pasensya na talaga, Russell. Hindi ko sinasadyang iwala ang iyong singsing. Humihingi ako ng sorry sa'yo. Tanggapin mo itong bagong singsing, kapalit ang nawala ko. Ay, tinatanggap ko ang sorry mo, Henny. Huwag kang mag-alala. Hindi ko naman kukunin yung mga sisiw mo. Magmula noon, naging magkaibigan muli ang manok na si Henny at ang uwak na si Russell. Pero paminsan-minsan, sinusubukan pa rin ni Henny na hanapin ang singsing. Ito raw ang dahilan kung bakit ang mga manok panay ang kahig sa lupa. The end. Nagustuhan niyo ba yung kwento? Ano ang napulot niyong aral mula dun sa kwento ng Ang Manok at Ang Uwak? Una, hindi tayo dapat nakikinig sa mga chismis at dapat pinapahalagahan natin ang relasyon natin sa mga kaibigan natin. Pangalawa, hindi naman masama ang manghiram ng gamit, pero dapat inaalagaan natin at isauli natin sa may-ari. At pangatlo, matuto tayong maging mapagkumbaba at magsabi tayo ng sorry kapag ikaw ang nagkamali. Maraming salamat po sa panonood and thank you GMA Pinoy TV for giving me the opportunity to read a story for Filipino children around the world. For more stories, tune in to GMA Pinoy TV and their official social media accounts. Hanggang sa susunod, ito po si Yasmien Kurdi for Pinoy A+.
Subscribe now to Amazon Prime Video to watch Beautiful Justice and other GMA shows on your smart TV, laptop, tablet, or smartphone. Download the Amazon Prime app or visit primevideo.com. Maraming salamat po, Kapuso!